Muling ipinakita ng mga Pinoy ang kanilang husay sa pagdisenyo at pagbuo ng mga robot na hango sa anime series na Gundam. Grand Slam winner sa isang kompetisyon sa Dubai ang mga disenyo ng mga Pinoy sa tatlong kategorya ng kompetisyon. Mula Dubai, ibida mo yan, Rui Flor Villegas.
Iba-ibang disenyo, bawat isa detalyado. Ito ang tagisan ng talento ng pagdisenyo ng mga Gundam model. Nanguna si Vinci Huera sa intermediate category kung saan may ilang minor modifications ang pwedeng gawin. Namayagpag naman si Bernard Calao sa open category. Ito ang maituturing na advanced level ng paligsahan. Bukod sa mga raw material na kalakip ng isang Gundam kit, maaari pang mag-eksperimento ng iba-ibang estilo o kaya'y magdagdag ng ilang konsepto. Samantala, wagi sa on-site build-off category si Juju Gregorio. Sa 14 na kalahok dito, siya ang may pinakamaiging bersyon ng isang gun tank. Sa kategoryang ito, straight from the box at sa event mismo binuo ang modelo. Ang matinding hamon dito, may 5 oras na time limit para gawing angat sa iba ang likhang modelo. Metikuloso ang mga hurado pagdating sa detalye, presentation at tamang pagkakatagpi-tagpi ng mga pyesa. Pero buo ang kanilang hangarin na higit sa score na kanilang ibibigay ay nais nilang makaambag ng inspirasyon sa mga modeler.
Before and after competitions, usually sinashare ko kung ano yung points nila para at least malaman nila kung saan sila mag-improve.
Sa unang tingin, tila simpleng laruan lang, pero hindi alam ng lahat, ika nga small but terrible ang proseso para mabuo ang akala nating laro-laruan lamang.
The most important one is creativity and a lot of patience in building. You'll run out of ideas kasi marami na talagang scale modeler all around the world. And so, yun. So, mostly creativity para mag-stand out yung build mo.
Sumusuporta sa grupong Gundam Models AE ang Senior Operations Manager ng Comic Cave, kinikilalang world's largest pop culture destination.
You would see that pop culture in itself is going to expand in this region, similar to what the East and the West do. Like say, even in the Philippines, you have this massive, you have the States also. So we wanted to make sure that this industry grows this much, and we see that potential happening very soon. So I'm very positive that it's going to be a big thing within the next few years.
Bukas naman ang Gundam Models AE para sa mga may parehong hilig sa mga ganitong klase ng hobby.
Gundam Models AE po, nandito po since 2012. Welcome po lahat po, any nationality po, any age brackets, wala po siyang limit. Siguro at least marunong po humawak ng cutter or side cutter kasi medyo Ano po, then hanapin niyo lang po kami sa Facebook as Gundam Models AE.
Rowie Flor Villegas, ABS-CBN News, Dubai, UAE.